So, ayun guys, welcome back to my channel. So, for today's video, itutour ko kayo dito sa mga halaman dito sa bundok. So, tara. Ito nga pala guys, punla. Yan. Pag bumunga siya, papaya. Meron nga din pala ditong sili. Papaya, meron din ditong sili. Ito yung sili. Hindi ko alam ba? Pareho lang yan. Yan. Pag bumunga sila, para silang ano, papaya pala talaga. <laughs> Papaya pala. Ayun yung tubo niya guys. Ito. Pakita ko sa inyo. <laughs> Laki pala ng papaya. Grabe, naghaharang pa. Bata-bata yata ito ng kalabaw. Parang bato-bato. Kung malaman kung ano yung sili dito sa papaya eh. <laughs> Pag lumaki na lang sila, tsaka ko malalaman. <laughs> So, ayun guys. Lilipat naman tayo dito sa saging, saging. Ay, oo.
Senyorita, sili. Lahat ng makikita mo pakita nila.
Ito guys, yung papaya.
Like me.
Yan. Punta na natin dito yung mga saging. Senyoritang saging. Ayan, may bunga na. Kaso hilaw pa siya, hindi pa siya hinog. Hilaw pa siya, hindi pa siya hinog. So, babalikan natin yan. Hintayin natin yan mahinog. Yan, ang dami ditong saging, oh. Ayun yung papaya, wala pang bunga. Dito tayo sa mga sili naman tayo. Wala, pwede ba dumaan dito? Wala yung mga sili, paikot-ikot na ako. So guys, may sili din dito kaso nag-iisa lang siya. Nakakaawa kung kukunin natin. <laughs> Uy, mga pinya-pinya din pala dito. Ang liit ng pinya, oh. Baka barilin tayo dito. And guys, may mga pinya din dito guys, so maliliit. Saan yung mga kamatis? Ayun, mga kamatis yun.
Hindi, punta dun.
Pwede ba dumaan dito? Pupuntahan natin yung mga kamatis, kamatis guys.
Di ba ako masira? Ito na lang. Ito guys, may kamatis din dito. Ito. Hilaw pa. Pero may mga hinog na naman na doon. Kaso nabulok na siya, oh. Ito. Ayun, madami. Saan ko nga yun? Grabe. Guys, oh, madami yung kaso hilaw pa siya. Ayun. Ayan, diba? Ang ganda pala dito, no? So, ayun lang guys. Na-tour ko na kayo dito. So, yun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga panibago kong video. Yun lang. Bye-bye!